Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. For today's video ay karating lang natin sa trabaho. Ito ang mga ito ang mag-ina ko ngayon. Ayan, nagkakape kami. Ayan o. Ano, hello. Mag-hello ka.
Hello.
B. Hello. Kumakain si Sikil ng pandesal. Ang palaman niya ay honey. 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 My love. Ayan o, pandesal. Pandesal sa umaga ay masarap, guys. Diba? Hingi. Pwede humingi. Pwede, ayun o.
Yung sopa.
Yung honey. Pwede humingi. Isa lang.
Mm.
Mami. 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 Magulo ka muna ba, oh. Hello. Pwede ka muna. Hey. Hello. Sabi mo, hello.
Mm. Mm.
Malapit ng birthday ni Ezekiel. July. Birthday na ni Ezekiel si July. Na.
Mm.
Mag-hi ka.
Mm.
Sabi mo, mag-hi ka na. Hello. Oh. Nakaisa na si Ezekiel ng isa. Ito. Oh. Hmm. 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 Hmm.
Pe.
Hmm. Kape. Init. Init. Kape. Mainit.
Ay.
<laughs> Ganyan ba yung vlog?
Plago na.
Ah. Yummy. Ano, dumikit-dikit. Po. Po.
Buka doon, oh.
Ano?
Buka muna.
Po. Tayo ka. Tayo. Tayo, Bi.
Buka dito.
Kay ka. Kay ka.
Po na.
Upo.
Po na.
Ay.
Hello?
Hmm.
Oh. Mama.
Ha?
Oh.
Oo, ano? Kahit kaya tayo po.
Po.
Kaya pala.
Oh.
Ubos mo na yan. Wala nakaubos. Yun o. Lah.
Ay!
Oh. Hmm. Hmm. Ano? Bye. Shout out. <laughs> Shout out guys.
Shout out sa aking muscle.
Ah, uh, shout out ko ta pala taga Siargao dyan na nanonood. Subscribe niyo na para lagi tayong updated sa mga videos ko. <laughs> Tawa-tawa lang tayo pero may mga matindi tayong problema guys, kaya pagtawa na lang natin na. Kwento-kwento, ganyan. Mapagod yung bisikleta, no? Hmm. Ito ang ginagawa namin tuwing umaga. No. Ano? O siya, ayun. Hindi na, hindi na kumakain ng ano. Hindi na kumakain ng pandesal. Shout out.
Ano hindi?
Shout out taga Quezon. Manonood dito Quezon, Quezon ba?
Shout out sa mga taga Quezon Province dyan.
Sa sa Quezon.
General Nakar.
Ah, di. <laughs> Ikaw, wala kang shout out? Ikaw, wala kang shout out?
Oh.
<laughs> Walang isa shout out si Kid.
Yeah.
Shout out ang kulit, sabihin mo. Shout out sa kulit. Sa mga kulit. Tubig na ba? Ano? Ano? Sunog. Pahit. Hmm.
Five. Five, two, five,
Hmm. Hmm.
Mapait.
five,
Magilo ka yun.
Ila.
Hello, musta? Hmm. Tayo. Magilo ka. Mhm. Nasamid. Hello. Ayaw na.
Kanta ka na lang. O sayaw.
Mm.
Kaya sumayaw pa, no? Yung makimbot-kimbot. Ano? Marunong. Ezekiel, marunong.
It's right, right, right.
Hmm. Kahit? Ay, saan lang pala.
Cappy, cappy, cappy.
Hindi ko na. Siya lang, ang dami ko na nakain.
Tignan.
Kung isa lang ata.
Ano siya?
Right, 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 right. Mama, mama, Nana, Jesse,
Nanay. Thank you. Thank you po.
People,
Ako.
okay, Sha, Sha, Sabi, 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 sabi,
Si. Si Kel. Si Kel. Sabi.
sabi,
Sabi ko sabi.
sabi na,
Sabi mo, shout out.
sa.
Hala!
Shout out. Okay, bye-bye. Bye-bye na.
Hindi, hindi na.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.
Ah, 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 basak. Ay, ay, ay. Basak.